Hello guys, welcome to my YouTube channel, Coin Hunter 23 TV. Please subscribe for more video updates. Ang pag-uusapan natin ngayon ang 20 peso natin na bimetallic coin na marami ang nagtatanong kung may value ba talaga ang kanilang mga naitabi. Maari ang ilan o karamihan siguro sa atin ay nangongolekta ng maraming barya gaya ng 20 peso natin na bimetallic. Pero paano natin malalaman kung worth it ba o may saysay yung pagkokolekta natin ng ganitong klaseng barya? Alam ko marami sa atin ang nagtatabi ng mga ganitong barya, pero ang tanong, may value ba ang mga ito sa mga coin collectors na bumibili o nagbebenta? Pero bago natin sagutin yan ay dapat alamin din natin kung ano ba ang baryang ito at bakit parang nakakaengganyo ito na kolektahin ng mga coin collectors, especially yung mga bago sa pangongolekta ng mga barya. Ang 20 peso natin na barya ay nilabas ng Bangko Sentral para i-replace ang banknote natin na 20 peso bill. So meron akong halimbawa dito ng 20 peso bill. Okay? So ang dahilan po ay mas malimit kasi itong gamitin, kaya mas madali itong maluma at masira. Kaya naman naglabas ang Bangko Sentral ng 20 peso na coin denomination dahil mas matagal ang life cycle ng coin denomination kung ikukumpara natin sa paper bill. Ang 20 peso natin na coin denomination ang pangalawang bimetallic coin natin dito sa Pilipinas under New Generation Currency dahil ang nauna sa kanya ay ang 10 peso natin na BSP series. Okay, so ito yung itsura ng 10 peso natin na BSP series na bimetallic coin. So ito yung unang bimetallic coin natin dito sa Pilipinas. Pagdating sa 20 peso natin na bimetallic coin, may dalawang coin series ito na nilabas ng Bangko Sentral at ito yung year 2019 at year 2020. Pero hindi ko alam kung meron na bang year 2021 or 2022 ang nilabas ng Bangko Sentral. So hindi pa tayo updated dyan kung meron nga talagang lumabas na na bagong coin series ng 20 peso natin. Pero so far, as far as I know, 2019 at 2020 pa lang ang umiikot ngayon sa ating sirkulasyon pagdating sa 20 peso natin na bimetallic.
Ngayon, pagdating sa coin series ng 20 peso natin na bimetallic coin, ang year 2019 ang medyo mahirap or hindi madalas makita sa ngayon base sa aking naobserbahan. Pero definitely, meron pa ito sa ating sirkulasyon at meron itong dalawang variety o variations na tinatawag. Meron tayong tinatawag na H1 at H2 variations. Ang hawak ko ngayon ay ang 20 peso natin na 2019 na may H2 variation. Okay? So malalaman kasi natin kung anong variety yung coin natin na 20 peso dito sa kanyang edge, no? So pinaka-edge ng coin natin. So makita natin yung mga letra na BSP at dito nga sa edge na ito, malalaman kung anong variation ang 20 peso na naitabi mo. So gaya ng sabi ko kanina, ang hawak ko ngayon ay yung H2 variation ng year 2019 na 20 peso bimetallic. Take note na lang po ninyo na ang 2019 natin na 20 peso na bimetallic ay meron pong dalawang variation at ito ngayong H1 at H2. Okay, so klaro tayo dyan, no? So dalawang variation o klase ng 2019 ang meron sa 20 peso natin na may taong 2019. At ito ngayong H1 at H2. Ngayon, dako naman tayo sa coin series na year 2020 at base sa record ng numista.ph may apat ito na variations. At meron akong halimbawa dito ng apat na variations ng 20 peso natin na year 2020. So isusumin ko lang ito para mas klaro natin makita yung kanilang edge variation nila. Okay? So dito sa kanan, so simula sa kanan, ito yung H1 na tinatawag. Then sunod si H2, then H3, at yung panghuli sa kaliwa ay si H4. So yan po yung apat na edge variations ng 20 peso natin na bimetallic coin. Ngayon, pagdating sa H2 variations ng coin series natin na 2020 ay meron itong dalawang edge variations at ito ay yung tinatawag na high mint mark at low mint mark. Ang hawak ko ngayon ay yung H2 na may high mint mark. Kung makapapansin nyo yung mint mark logo natin ng Bangko Sentral ay nasa balikat ni Manuel L. Quezon. So year 2020 ito, no? At meron din akong year 2020 na low mint mark. Okay, yung mint mark naman nito ay nasa bandang baba na halos nakatapat na sa pangalan ni Manuel L. Quezon. So parehas ito na H2. Okay, para ipapakita ko sa inyo yung kanilang edge variations. Ayan. Okay. So parehas ito na H2 variation ng year 2020 natin na 20 peso natin na year 2020. So magkaiba sila, no, ng mint mark location. So itong nasa kaliwa ay yung tinatawag na high mint mark at yung nasa kanan naman ay nasa bandang baba o tinatawag nating low mint mark. Okay? So klaro po tayo dyan, no? So dalawa po yung edge variations ng 20 peso natin na year 2020 at ito yung H2 na may high mint mark at H2 na may low mint mark. Okay? So klaro po tayo dyan pagdating sa kanilang edge variation sa year natin na 2020 na H2. Ngayon, pagdating sa variations ng year 2020 natin na 20 peso bimetallic, ang H2 with high mint mark ang medyo hindi madalas o mahirap makita sa ating sirkulasyon ngayon. Pero definitely meron pa ito. Medyo pahirapan lang yung paghahanap sa ganitong klaseng variety. Pero pagdating naman sa kabuuan ng 20 peso natin na bimetallic coin, si year 2019 at na may H2 variation, at yun na yung hawak ko ngayon, meron akong H2. At yung H1 wala pa sa akin yon, so hindi ko pa yun nahanap. At ito nga H2 rin na high mint mark na year 2020 ay sa aking opinion, ito yung mga coin series o variations na medyo mahirap o hindi madalas makita ngayon sa ating circulation. Pero definitely meron pa ito. At yun nga lang, kailangan lang talaga nating hanapin kung saan natin sila pwedeng makita. At usually naman ay nakukuha natin ito sa mga sukli o sa mga binabayad sa atin. So gaya ng hawak ko ngayon ay nakuha ko lang ito sa mga sukli sa akin. So kaya nahanap ko yung ganitong klaseng variation at coin series natin na 20 peso natin na bimetallic. Ngayon, ang tanong, alin sa mga 20 peso natin na bimetallic ang dapat nating kolektahin o itabi sa ating mga koleksyon? Ang sagot ko dyan ay depende po yan sa kolektor. Kung ikaw ay isang coin collector at ang layunin mo ay bumuo ng isang coin series ng 20 peso natin na bimetallic, ay okay lang ito na itabi.
Yung mga lahat ng coin series at variety ng 20 peso natin na bimetallic coin. Pero kung ikaw naman ay hindi naman bumubuo ng coin series ng 20 peso natin at ang gusto mo lang itabi ay ang mga semi to hard to find na coin series at variations nito, ay pwede naman dahil ang pagkakaalam ko ay mas marami ang nagtatabi ng mga hard to find na coin series o yung semi hard to find. So gusto ko rin iklaro na ang 20 peso natin ay hindi po ito rare coins na matatawag dahil circulated coin ito at ginagamit pa natin. Pero may ilan nga lang na nagsasabi na rare coins na ang mga ibang variety nito gaya ng year 2020 na high mint mark at year 2019 na Edge 1 at Edge 2. Pero sa akin palagay hindi ito rare coins, pero maaaring tawagin itong semi hard to find o hard to find coins lang pagdating sa mga circulated coins natin. At meron din tayong coin collectors na very particular sa mga error coins. Ngayon, pagdating sa error coins, definitely maaari mo naman itong maitabi. Pero syempre, kailangan mo ring intindihin at alamin na hindi lahat ng error coins ay may significant value sa mga coin collectors na bumibili sa mga ito. Pero kung for your personal collection lang ay wala namang problema kahit common error pa yan o hindi. Kung ang nais mo ay makapagtabi ng mga iba't ibang klase ng error coins ay okay lang naman. Pero kung ang balak mo ay magbenta sa mga error coins, kailangan alamin mo rin kung ang binebenta mo ay common error ba ito o hindi. Dahil pagdating po sa 20 peso natin na barya, ay meron common error ito na tinatawag. At ito yung tinatawag na overlapping ng kanyang collar sa kanyang ring line ni Manuel L. Quezon. So lumalagpas yung collar line nito doon sa ring line. At usually or minsan, yung letter Q dito sa baba, minsan kalahati na lang yan o nawawala na dahil halos lumagpas na siya doon sa ring line. At kahit dito sa bandang kanan, lumalagpas din yung disenyo nito. So ito yung common error sa 20 peso natin na bimetallic. At dahil dyan, wala po itong significant value sa mga coin collectors na bumibili ng mga error coins. Pero definitely, pwede mo pa rin naman itong itabi kung nais mo itong isama sa iyong mga coin collections. Okay? So, yun yung mga kailangan din nating alamin at intindihin na hindi lahat ng error coins ay merong significant value or collector's value na tinatawag. Ngayon, sasagutin ko yung tanong kung may collector's value ba ang 20 peso natin na bimetallic coins. Generally, in my opinion at sa aking sariling Palagay, wala pa itong collector's value sa ngayon. Common coins pa rin ang mga ito at ito pa rin ang current coin denomination natin na 20 peso under ng New Generation Currency o NGC series. Marahil may mga napanood na kayo na coin review ng 20 peso natin na bimetallic na sinasabi nila na may mataas na itong value, kaya naisipan ninyong magtabi ng marami sa mga ito. Dahil maaring naisip nyo rin na kikita ka ng malaki o kaya marahil ay nasubukan nyo na rin magbenta sa mga coin collectors pero hindi ito pinansin. Kung tatanungin ko kayo ngayon, worth it ba na magtabi ng maraming 20 peso coin? Alam ko na magkakaiba po ang ating mga pananaw tungkol sa bagay na ito, kaya iiwan ko rin sa inyo ang personal ninyong sagot sa aking tanong. At hinihikayat ko kayo na aralin ang mga ito para magsilbing gabay ninyo sa bawat desisyon na gagawin ninyo pagdating sa pangongolekta ng mga barya. Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman at impormasyon pagdating sa mga baryang ating kinokolekta. At kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-hit ang subscription button sa baba, i-like, comment at i-share na rin ito. Importante po na inaalam natin ang mga bagay na ito para meron po tayong gabay sa lahat ng ginagawa natin na desisyon pagdating sa pagkokolekta ng mga barya. At sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman pagdating po sa mga baryang ating kinokolekta. Kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-hit ang subscription button sa baba, i-like at i-share na rin ito.